So far, wala pa naman traffic. Ayan, oh. What's up, guys? Punta tayo Manila, guys. Follow up tayo ng annulment certification. So, samahan niyo po ako. Pero bago yan guys, inanyayahan ko muna kayo mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ako nga po pala si Edwin Ibias, liaison sa isang law firm. Oo. Lahat po ng klase ng certification sa iba't ibang sangay ng gobyerno, eh, kinukuha namin. Nagpa-file din kami ng mga case sa court at saka sa saan-saan. Samahan niyo ako guys, tara, subscribe niyo ako, baka makatulong ako sa inyo. Puntahan na natin. Dito tayo magsisimula guys sa may ano, sa may Robinson, malapit sa Galleria. O dito tayo sasakay sa MRT Ortigas. Punta tayo ng Manila. Wala naman akong motor, maglalakad lang tayo. Kaya ito, samahan niyo ako guys. Yan, EDSA na yan guys, yan dyan oh. EDSA Ortigas. Tawid lang tayo dito. Ayan yung MRT Ortigas kayo. Diyan tayo sasakay. Tayo kasi dito sa lakaran, papuntang ano eh, MRT. Ano? Ayan, papasok pa lang iba dyan eh. Dati kasi nung may bus dito, mayroon kang pagpipilian. Eh, ngayon, wala na. MRT na lang talaga. Akyat lang tayo dito, tawid tayo sa kabila. Yung mga sasakyan na yan guys, galing na Makati yan, papuntang Monumento. Medyo magkano dito sa may Mega Mall. Pero hindi naman tayo dyan sasakay, mag-MRT tayo eh. Ano, ng buhay ng mananakay. Lakad, sakay, lakad, sakay, lakad, sakay. Pero may motor ka, diretso ka. Ganito ang sistema sa MRT guys. Akyat, baba, akyat, baba. Tayo ticket guys. 16 na lang ang balance. Wala pa,
Atras po. Atras po, atras.
Maya guys, doon na lang sa pagdating ko sa ano, Manila, update ko kayo.
Taft Avenue Station. Exit tayo guys ng ano, ng Taft Avenue, mrt, exit na tayo. Sakay ulit tayo LRT. Punta ng Manila City Hall, tapos baba tayo ng Central. LRT guys, LRT. Ito na tayo guys. Central Station, Manila. Isang ano lang eh. Halos isang oras lang eh. Pag MRT. Ay, MRT, LRT. Okay, update ko kayo mamaya guys ha, kasi bawal mag-video sa loob ng City Hall yata eh. Salamat po. Lakad muna, lakad. Pwede naman sumakay. May multicab. Pero mas maganda lakad na lang. Mahal din kasi pag nagpakyaw ka ng tricycle, ayan oh, mga tricycle. Tabi na siya yung University of Manila guys. Yan.
Ito na. SM Manila guys. Harap lang to yung ano, City Hall mismo. Ayan o. Luma na siya, pero ang laking ano nito, isang laking City Hall nito guys oh. O, ayan, may entrance. Patayin ko muna yung camera. Guys, maraming maraming salamat po ah. Please subscribe to my YouTube channel. Thank you. Dito na tayo, ayan. Dito na tayo, ayan oh. Loob na tayo ng Manila City Hall. Dito tayo sa may local civil registry. Dito natin kukunin yung annulment certification. Thank you guys. Maraming maraming salamat.